Magandang araw po. Ating tatalakayin ang buod ng aklat ni Arthur V. Prosper na may pamagat na Dynamic Budgeting Techniques, Cut Your Expenses in Half and Double Your Income. Ang Dynamic Budgeting Techniques, Cut Your Expenses in Half and Double Your Income ay isang komprehensibong gabay na nag-aalok ng mga praktikal na diskarte upang epektibong pamahalaan ang personal na pananalapi sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga dynamic na diskarte sa pagbabudget. Binibigyang diin ng aklat ang kahalagahan ng paglikha ng budget na umaangkop sa nagbabagong mga pangyayari at nagbibigay ng sunod-sunod na mga tagubilin para sa pagkamit ng katatagan at tagumpay sa pananalapi. Mula sa pagtukoy ng mga gastos hanggang sa paggalugad ng mga pagkakataong kumikita, itinatampok ng buod na ito ang mga pangunahing takeaway mula sa aklat. Understanding Your Financial Situation. Nagsisimula ang aklat sa pamamagitan ng paghikayat sa mga mambabasa na suriin ang kanilang kasalukuyang sitwasyon sa pananalapi, kabilang ang kita at mga gastos. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa pinansyal na kalagayan ng isang tao, nagiging mas madaling matukoy ang mga lugar kung saan maaaring mabawasan ang mga gastos at madaragdagan ang kita. Creating a Dynamic Budget, binibigyang diin ng may akda ang kahalagahan ng paglikha ng isang dynamic na budget na nagbibigay daan para sa kakayahang umangkop at pagsasaayos. Hindi tulad ng mga tradisyonal na static na budget, ang isang dynamic na budget ay nagbibigay daan sa mga individual na iakma ang kanilang mga plano sa pananalapi sa mga hindi inaasahang sitwasyon at pagbabago ng mga pangangailangan. Identifying expenses. Ang aklat ay nagbibigay ng gabay sa pagtukoy at pagkakategorya ng mga gastos. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga gawi sa paggastos at paghihiwalay ng mga mahahalaga at hindi mahahalagang gastos, ang mga individual ay makakagawa ng matalinong mga desisyon tungkol sa kung saan bawasan ang mga gastos. Controlling expenses. Ang may akda ay nagmumungkahi ng iba't ibang mga diskarte upang makontrol ang mga gastos ng epektibo. Kabilang dito ang pagsubaybay sa mga gastos, pakikipagnegosasyon sa mga bayarin, pagbabawas at pagdeclutter, pagbabawas sa mga hindi kinakailangang subscription, at paghahanap ng mga alternatibong makatipid ng hindi nakompromiso ang kalidad ng buhay ng isang tao. Increasing income, bilang karagdagan sa pagkontrol sa mga gastusin, ang aklat ay nakatuon sa mga estratehiya upang madagdagan ang kita. Sinasaliksik nito ang iba't ibang pagkakataon tulad ng mga side hustles, freelancing, mga libangan sa pagkakakitaan, mga kasanayan sa paggamit, at matalinong pamumuhunan upang makabuo ng mga karagdagang stream ng kita. Goal setting. Ang pagtatakda ng malinaw na mga layunin sa pananalapi ay susi sa matagumpay na pagbabudget. Binibigyang diin ng aklat ang kahalagahan ng pagtukoy ng mga panandalian at pangmatagalang layunin at pag-alayin ng mga ito sa proseso ng pagbabudget.
Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga partikular na layunin sa isip, ang mga individual ay maaaring manatiling motivated at nakatuon sa kanilang mga layunin sa pananalapi. Debt Management. Ang aklat ay nagbibigay ng gabay sa epektibong pamamahala ng utang upang mabawasan ang mga pasanin sa pananalapi. Ang mga diskarte tulad ng pagsasama-sama ng utang, pagbibigay prioridad sa mga utang na may mataas na interes, at pakikipag-ayos sa mas mababang mga rate ng interes, ay tinatalakay upang matulungan ang mga mambabasa na mabawi ang kontrol sa kanilang sitwasyon sa pananalapi. Building an Emergency Fund. Itinatampok ng may akda ang kahalagahan ng pagkakaroon ng emergency fund bilang safety net sa mga hindi inaasahang krisis sa pananalapi. Sa pamamagitan ng regular na pag-iipon ng isang bahagi ng kita, ang mga individual ay maaaring lumikha ng pinansyal na seguridad at maiwasan ang pagkahulog sa utang kapag nahaharap sa mga emerhensya. Investment Strategies. Ang aklat ay nagpapakilala sa mga mambabasa sa iba't ibang estratehiya sa pamumuhunan upang mapalago ang kanilang kayamanan at makamit ang kalayaan sa pananalapi. Sinasaliksik nito ang mga opsyon gaya ng mga stock, bond, mutual funds, real estate, at retirement account na naghihikayat sa mga individual na magsaliksik at pag-iba-ibahin ang kanilang mga portfolio ng pamumuhunan. Reviewing and adjusting the budget. Binibigyang diin ng aklat ang pangangailangan para sa regular na pagsusuri at pagsasaayos ng budget. Sa pamamagitan ng pagsubaybay sa mga gastos, kita, at pag-unlad patungo sa mga layuning pinansyal, ang mga individual ay maaaring matukoy ang mga lugar para sa pagpapabuti at gumawa ng mga kinakailangang pagsasaayos upang manatiling nasa tamang landas. Ang Dynamic Budgeting Techniques, Cut Your Expenses in Half and Double Your Income ay nagsisilbing praktikal na gabay upang matulungan ang mga individual na kontrolin ang kanilang mga pananalapi at makamit ang kanilang mga layunin sa pananalapi. Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga dynamic na diskarte sa pagbabudget, pagtukoy sa mga gastos, pagkontrol sa paggasta, pagtaas ng kita, pamamahala sa utang, at pag-i-invest ng matalino, ang mga mambabasa ay makakalikha ng matatag na pundasyon para sa tagumpay at seguridad sa pananalapi.